Family ko kasi hindi talaga sila um, nasasarapan sa luto ko. Oh.
Sakit naman nun. Ay mga Divets, andito na naman tayo sa isang episode ng hashtag Markybap Effect na kung saan may nag-message kasi sa akin nanghihingi ng tulong. So isang babaeng gusto mag-start ng business, gusto niya makakuha ng ibang ideas kung ano nga dapat gawin, ano dapat umpisahan, gusto niya mag benta ng food, magaling siya magluto, and hobby and mahal niya yung pagluluto. So lumapit siya sa akin para ipatikim yung pagkain niya. Samahan niyo ako sa journey natin at tulungan natin ang mag-asawang ito. So tara na, let's go. And kikitain ko na yung nag-chat sa akin, si Ate Mabelle daw ang pangalan. Hello po, Ate.
Hello po, ito na po yung mga pagkain. Um, cheesy beef lasagna, isang Italian tsaka isang Filipino style.
Okay.
Um, flavored chicken at tsaka yung ano, um, pancit. Sana magustuhan mo.
Pansit namin. Oh, ano bang nangyari? Kasi naano ako sa message mo, naantig naman ako. Sabi,
Matagal na kasi napapanood na kita online.
oo.
So ngayon, yung family ko kasi hindi talaga sila um, nasasarapan sa luto ko. Sinasabi lang, oo,
Talaga? Or parang, hindi ba parang sinabi lang nila na hindi siya pang business?
oo, parang ganon.
Pero not technical lang, hindi naman masarap na sobra.
Oo.
Sakit naman nun.
Oo, kaya lumapit ako sa'yo. Lumapit ako sa mga liable na mga food rater katulad mo.
Wala, salamat eh.
Salamat dahil nabigyan mo ako ng chance.
Dami yun. Meron ka ng Facebook page, logo, everything, marketing.
Wala pa po. Sana matulungan mo din ako doon.
Ate, papatulong na ako sa assistant ko na cameraman kasi ang bigat na. <laughs> Salamat sa tiwala mo. Hindi naman ako business expert, pero as a content creator, medyo may alam naman ako siguro sa pag-handle ng page and may mga hawak din akong businesses na social media manager. Sige, itatry ko. Though online naman to, feeling ko kaya natin. So, itatry namin magpa-layout sa team ko na ginagamit ko for social media managing. So, kailangan natin pag-usapan na to. Marami-marami tayo pag-usapan. Ate? Ayaw ni ate kasi magpakita sa camera ko, taga, puro likod niya lang ang makikita niya. Iti-take down notes ko lang lahat ng pwede natin gawin. And then mamaya titikman natin isa-isa yung food. Okay? Simula tayo sa pangalan. Currently, ano bang ina-eye mong pangalan ng business? Kung ako tatanungin, I suggest stick with short na one word.
Mm-mm.
Kasi kanina nung pag-usapan natin, parang ang pangalan na naisip mo is Athena's and Sam Keme, ano, Creamy Lasagna Keme Keme. Pagka kasi nag-highlight mo yung isang product, parang people will expect na yun lang yung product mo. Unless, ano ba ang gusto mo? Mag, are you planning na mag-expand ng menu? Marami ka pa bang ibebenta?
Oo. Mm-mm.
Mabel's Kitchen, ano pa yung isa?
Mabs. M A B S. Mabs.
Mabs lang.
Oo.
Parang maganda yun. Catchy.
Bells.
So, usually, kailangan meron kang specialty menu. Magiging champion menu mo na pagka sinabing Meb's Kitchen, yun na yung product.
Yung lasagna ko talaga.
Lasagna talaga. May champion menu tayo. Other than that, meron ka ring other. So, more on Pinoy ba to? Or gusto mo bang comfort food?
Pinoy.
Kasi ang lasagna is Italian.
Oo.
So, paano magiging concept natin?
Pwede ba mix?
Fusion?
Ano bang maganda?
Fusion is Filipino and other dish na combine.
Mm.
Pwedeng comfort food? Muna tayo.
Pwede.
Kasi comforting naman to, pansit, chicken.
Mm-mm.
Parang wala pa siyang specific category.
Wala.
Bakit ba itong magsumulutuin?
Kasi dati, niluluto ko lang talaga siya pag may okasyon. Tapos,
So parang usual na hinahanda pag may ano, occasion, ganun ang peg natin.
mm like pag ano lang, pag Pasko, bagong taon, ako ng,
Yes, so hindi mo pinaplan na magkaroon ng specific cuisine or product, pero parang special occasions lang. I-market natin siya as your one-stop occasion food supplier. Parang ganun. Ang natin siya i-market.
mm-mm,
O-order na lang sila sa ito yung may okasyon para hindi na sila magluto. Parang ganun ang peg.
mm-mm, mm-mm,
Kasi kailangan natin ng branding as early as now na parang paano natin i-introduce si, kunyari, Mabelle's Kitchen, na paano na siya ibebenta sa mga tao and paano magre-retain sa utak ng tao na if kailangan ko ng ano, Mabelle's Kitchen agad ang unang pasok sa isip ko.
mm-mm.
Okay, game. Meron na tayong concept, meron na tayong target sa branding. Ngayon, pa- color palette tayo. Sa logo,
Ah, mga pastel color.
pastel colors. Pink, Tiffany, pink, ano pa?
Yes. Oo, pink. Ah, kasi yung gusto ng anak ko.
Sige.
Red naman si Sam. Para layo.
Parang ang pangit ng...
Ano na lang?
<laughs> Ang pangit, may parang Jollibee.
Ano na lang?
Charing.
Blue na lang.
Sige, sabihin mo na lang yung lahat ng favorite colors mo. Blue,
Brown.
brown. Okay. Anong gusto mo siya? Minimalist? Or gusto mo parang cartoony, elegant, social, sophisticated,
Minimalist na.
minimalist?
Minimalist.
Tulungan din kita hanggang sa packaging mo, te. Diyos ko, pag i-decide natin to, mahaba-habang episode to mga be. Meron ka bang logo na uh, tagline na naisip or something na gustong sabihin? Uh,
Ano kaya yung ano? Taste the dash of goodness.
saan, saan ang galing yun?
Ginugol ko.
Ginugol mo? <laughs>
<laughs>
Sige, dash. Kasi parang since we're starting an online shop, parang delivery on the spot.
Mm. You need to order.
Made to order. So, bibigyan ka lang ng lean time. Ng lean time mong para maka-order yung tao.
Um, a day.
A day or two, a day at least. So, that's the fastest.
Oo, a day, oo. Oo.
So, hindi natin siya pwedeng sabihin dash kasi ang dash instant. So, isipan natin ng maigi yung tagline.
Mm.
Balikan mo ako pag may naisip ka na. As of the moment, tikman muna natin yung pagkain. Ito na yung mga kailangan, kailangan ko sa basic. Papagawa, papatuloy tayo dun sa layout artist namin. Okay? Ang tight na ng market, diba? Ang dami namin nagnenegosyo. Tingin mo, edge mo sa ibang nagbebenta nito. And tingin mo, bakit ka nag-start?
Kasi from the start talaga, ayaw nilang maniwala sa pagkain na luto ko. So gusto kong patunayan sa kanila na kaya ko siyang ilaban sa iba.
Masarap yung luto mo. Lasang-lasa kong bell pepper. Mm-hmm. Mahilig ka sa kinchay.
Mm-mm.
Ang galing. Gusto ko yung mamantika na ganito. Okay ako dito. Sarap. ten out of ten sa akin to. Very homey. Sarap ng gulay. Malutong pa. Ngayon, ang aaralin natin is yung shelf life niya. I-research mo kung gaano siya katagal sa ref, gaano kalayo, paano pagtakulob, mga ganon-ganon. So, yun lang advice ko sa food. Lalo for long distance delivery, since online tayo. Parang ang sarap lang yun na may crispy liempo. Or ano yun? Lechong kawali, no?
Lechong kawali.
Lasagna. Yun siya mga bill. Mm.
Like,
Sarap nung pagkaka, ano,
bake.
bake mo sa taas ng cheese. Parang Pinoy to.
Pinoy. Ito ang aming Italian style.
Ma-bechamel. Ang hilig mo sa bechamel, be. Wala ba? Wala. Ito naman Italia.
Oo.
Mantika niya galing talaga sa beef, no? Oo. Italian. So may option siya ng Filipino and Italian. Ito maasim-asim ng konti na para ma-tomato paste. Sarap. Parang ang sarap lang siguro nito na yung buong kamatis pa.
Mm-mm.
Crushed tomato siguro sa sauce, no? May labang.
Yan ang garlic parmesan.
Garlic parm. Dipping sauce na lang tayo, no?
Mm. Honey soy garlic.
Honey soy. Ito yung mga hindi tinipid yung ingredients, lasa-lasa mo na. Ang ganda ng pagkakaprito. Ilang oras na itong nakaanat eh?
Luto ko siya ng mga four P M.
Eight na. Four hours na, no? Gusto ko yung pagka-soy niya, pero siguro mas gusto kong ginger pa.
Yung sriracha ko, medyo maanghang eh.
Oo.
No? Sriracha.
May hints nga. Pero parang mas ano siya, mas lasa siyang sweet and spicy sa akin.
Mm.
Overall, may laban. So ate, salamat sa chance na tikman yung product mo. Affordability, affordability. Pag-usapan natin soon yung presyohan natin. But as of the moment, pinatry ka namin gawa ng page, logo, market and all. And tingnan natin kung paano tayo mag-start doon, okay? Guys, ito muna aming first episode ng Markybap Effect dito sa soon, sana, Mabelle's Kitchen, kung ano man ang ma- uh, ma-finalize namin pangalan. So, abangan nyo sa episode two. At doon naman, samahan nyo kami mag-design at buuin ang pangarap na online business ni Ate Mabelle. So, sana parating masarap ang ulam nyo kahit di tayo mayaman. Bye!